Nangangagat yan?
Mm.
Ah. Wala kasi akong mabigay sa'yo na pagkain, kaya ano, kaway-kaway na lang muna tayo. Shoutout sa'yo. <laughs> Dito po kami ngayon sa Kamsa Kamsa Real dati at ngayon ay Asra Asra na. Kami po ay magagalang dalawa. Dalawa lang kami kasi syempre wala kaming kasama. Ayun, papasok po kami ngayon dito sa Kamsa Kamsa. Uh, dati. So, tara guys, samahan nyo kami ni Winboy Abel T V. Mamamasyal kaming dalawa kasi hindi pa bulsa nakapunta rito. Sadiq, good morning. Kwais. Ayo, Kwais. So, matagal tayo nung hindi nakabalik dito. Ayan po yung uh, kasama ko ngayon sa aking pag uh, gagala. So, blessings po sa akin ni God yan, binigay kasi napanalunan ko lang po sa ano yan, sa lottery. So, salamat Lord, binigay mo sa akin yan. So, ayan, may magagamit na tayo pang rides kasama si Winboy Abel T V. Samahan niyo ako. Di ba sa Pilipinas mayroon tawag dito? Ayan, mayroon din dito. So, napakaganda. Ang ganda nito. May bayad siguro pag sumakay dyan. May bayad pag sumakay. Paikot-ikot, no?
Hello. Tapos, yung karo, may generator.
Sa'yo yan. Ah, tapos,
Ayun, may generator. Tapos yung generator, kinakabit yan sa buntot ng kalabaw para magkailaw. Basic lang yun.
di ba? Shoutout naman dyan sa may-ari ng ano, ng farm na to.
Ah, uh, pasensya na kayo guys kasi uh, lumapit na yung alaga ko.
Yan, lumapit na.
So ito lang yung nakikita nyo. So baka mamayang hapon yung mga trabahante namin dalawa, pinapakain pa, pinapainom ng tubig doon sa ano, swimming pool.
Swimming pool pa talaga.
Swimming pool pa talaga. Kaya pasensya nyo na na ito lang yung ano, ito lang yung makikita nyo, apat na piraso. So nakikita nyo naman kung gaano kalaki. Ayan.
Yung kanina, yung alaga mo doon, oh, yung nakipag-alagala nila, ayun oh.
Ay, yung kambing naman, tatlo piraso. Ano yan, pinamimigay lang yan.
Ah, pinamimigay nyo lang.
Oo.
Ah, may pangalan to, may pangalan mga camel mo.
Kala mo tunay. Oo, mayroon yan.
Ano pangalan yan?
Ah, ayaw ko sabihin kasi baka, uh, baka sabihin nila.
Si Winky Winky. Ayun oh. Tat tat, hello.
That's, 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 that's.
Yung camel. Wag, wag, wag mo akong kagatin. Wag mo akong kagatin, ha? Ayan, di ba? Nilalambing niya ako. Pero wag tayo pakakasiguro, baka nangangagat to eh. Di ba nangangagat yan?
Mm-hmm.
Ah. Wala kasi akong mabigay sa'yo na pagkain, kaya ano, kaway-kaway na lang muna tayo. Shout out sa'yo.
Ano dyan?
<laughs> Akalain mo na ba naman na makakapunta ka sa lugar na to, di ba? Sabi nila, yung uh, Saudi Arabia daw ay puro lang bato, puro disyerto. Oo, oh, puro siya disyerto, pero may mga magagandang bagay naman na lugar dito na pwede mong pasyalan, gaya nito, Kamsa-Kamsa, na dati, Kamsa-Kamsa ako tawagin. Ngayon po ay uh, Asrasya na. Yan po yung uh, dates, kung tawagin, Tamara. Basta maraming klaseng tawag dyan sa mga yan. Ewan ko lang kung nabubuhay yan sa Pilipinas ha, pero siguro mayroon na din sa Pilipinas. Masarap nga magdala niyan doon para uh, gawing ano din, tatanim mo doon. Para na sa ganun eh, pag uwi na tayo ng Pilipinas, hindi mo mamimiss yung pagkain ng date. Tara, uh, samahan niyo ako bakal ito. Baba tayo doon sa ilalim. Titingnan natin yung view. Matagal na akong hindi nakabalik dito eh. Nakapunta ako dito dati, mga siguro two years ago na, bago ako nakabalik dito. So, may pagbabago, mayroong pagbabago na nangyayari. Ayan. Kaya tara, samahan niyo. Ganda ng view. Oh. Tapos mamaya bababa kami ni Winboy Abel. Dito kami dadaan. Yan, iikot kami dyan ni Winboy. Papunta doon, doon kami mamaya aakyat ni Winboy Abel sa tulay na yun. So, napakaganda ng view. Ayan. So andito na nga kami ni Winboy Abel sa ilalim, sa location na mismo ng Kamsa-Kamsa. Ayan, daming bunga ng dates oh. Master, daming bunga. Kailan ang ano niyan?
Ah, siguro mga after three months pa yan, harvesting na yan.
After three months. Oh, makikita nyo. Kaya focus natin yung bunga ng ano, ng dates. Kaya napakadaming bunga. Diba? Ayan. Kami ni Winboy Abel, pupunta kami sa taas. Ayan. Titingnan natin yung view rito kung maganda ba, o may pagbabago, o gumanda ba. Kasi matagal na akong hindi nakabalik dito. Ayan. Ang daming dates. Good morning, sir.
Good morning, sir. How are you?
Good. Ayan, may mga ibang lahi din dito na namamasyal. Ayan nila. Ayan, ito yung, ito po yung taas. So, ayan. Yan po yung taas ng uh, Kamsa-Kamsa. Last, kung naalala nyo, dito kami <laughs> sumayaw-sayaw ni Nicolas Pero Vlog. Anong masasabi mo rito sa farm ko?
Napakaganda talaga. Sana mapapasana ulit talaga ako dahil sa mga na sa mga narating mo sa buhay, bro.
Nag oh, welcome, welcome.
Ah, sana naman ay marami kang matulungan dito. So, ilan ilan yung mga tauhan mo dito, bro?
Siguro nasa uh, one fifty sila.
Isipin nyo, guys.
one fifty katao. Tapos, yung mga dates na yan, yung produkto ng mga dates na yan, hindi namin binibenta yan.
Ganon, ganon yan. Oh.
Anong ginagawa?
Yung pinamimigay namin yan doon sa, oh, pinamimigay namin.
Pinamimigay lang. Ganon siya ka, uh, ano, generous. English yun ah.
<laughs> So, ayun nga, sa susunod namin mga vlog, abantabayaran mo kasi pupunta naman kami sa farm ni Winboy Abel T V. So ngayon yung farm ko, ito, di pa under construction pa, ayan kung nakikita nyo. Wala pa, di pa siya masyadong gawa.
Pero talagang ano ah, uh, pinabili mo talaga ako. Bakit ngayon mo pala ako dinala dito, bro?
Kasi yung mga time na yun, hindi pa ganito ka-develop yun.
Ang ganda na ng mga dates mo, bro.
Kaya ngayon, okay okay na.
Isipin nyo. Sana magkaroon ka ng farm, farm ganito sa atin sa Pinas.
Ay, marami na akong pinapatubong ganyan doon dito sa Pilipinas.
Sana. Para matikman naman nila yung pambansang puno ng Saudi Arabia.
Oo. Ayan, tama-tama yan, tama-tama. Tama na yan kasi may tama na tayo. <laughs>
So yun guys, nandito kami sa event kasi kinuha kaming special guest dito. So inaantay na lang namin yung ano number namin kung kailan kayo pasukin. So siya talaga yung ano, back up lang ako guys, back up.
Ang gagawin natin sa vocalist.
Siya yung vocalist dyan, vocalist.
Akala ko sasayaw tayo.
Mamaya, oh, sasayaw din. Paro pa, paro, paro, paro.